KimPau, lalong tumitibay. Paulit-ulit na ipinapakitang hindi lang nila pang promo ang isa't isa. Abante Radyo, dinipensahan si Paulo Avelino. Hindi di umano ugali ni Paulo ang magtago ng karelasyon. Kim at Paulo, sabay nag-update sa social media. Fans, todo kilig sa another jowa coded ng dalawa. Tara, kwentuhan muli tayo. Hello mga ka-trenders! Welcome back muli sa ating channel. Kung bago pa lamang kayo dito, huwag nang kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Happy Friday muli mga ka-trenders! Nagbabalik tayo sa ating channel. Siyempre, magbalik ulit tayo sa ating paboritong topic. Walang iba kundi sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Alam nyo na, walang patid ang kilig dahil pasok na naman sa trending list online ang KimPau, A Perfect Pair. Maraming fans ang hindi mapakali sa excitement matapos ngang lumabas ang balita na natapos na ang shooting ng kanilang pelikulang My Love Will Make You Disappear. Ilang buwan din nating sinubaybayan ang mga updates tungkol dito. Kaya naman ngayon, mas dumoble ang kasabikan ng lahat na mapanood ang kanilang chemistry sa big screen. Pero teka, hindi lang yan ang mainit na pinag-uusapan ngayon. Usap-usapan din online ang mga sweet moments ni na Kim at Paulo, lalo na ang mga kuha sa food truck surprise na ipinadala ng kanilang fans sa nasabing set ng kanilang pelikula. Sa dami ng nag-viral na pictures at videos, hindi maikakaila kung gaano nga nila na-appreciate ang effort ng kanilang mga supporters. Hindi lang sila basta tumanggap ng food truck, personal pa nilang pinasalamatan ang kanilang mga fans at ang buong production team. At syempre, hindi rin nakaligtas sa mata ng netizens kung gaano nga kasaya ang dalawa sa isa't isa. Kung promo lang ito, aba ang O A naman sa effort. At habang patuloy na namamayagpag ang KimPau, hindi pa rin nawawala ang mga intrigang pilit isinusulong ng ilang mga bashers. Kesyo, may secret girlfriend nga daw itong si Paulo. Naku, mukhang hindi naman ito kinakabahala ng dalawa. Kung titingnan mo nga ang dalawa off-screen, talagang unbothered sila sa mga intriga at mga isyong katulad nito. Sa dami ng public sightings at interactions nila, wala ka talagang makikitang ilangan o pag-iwas. Bagkus, lalo pa nga silang nagiging close. Kung totoo mang may secret girlfriend, bakit parang walang epekto ito kay Kim Chiu at Paulo Avelino? Kitang-kita na ang tibay ng samahan nila.
Kaya naman, maging ang Abante Radyo, hindi pinalampas ang usaping ito. Sa isang episode nila, tinalakay ng hosts ang chismis at mariing sinabi na hindi nga ugali di umano ni Paulo Avelino ang magtago ng karelasyon. Totoo na nagkaroon siya ng non-showbiz girlfriend dati, pero hindi niya ito kailanman itinago sa publiko. Dagdag pa nila, one woman man si Paulo. Hindi siya yung tipong magkaka-girlfriend tapos manliligaw pa ng iba. Kaya kung wala namang ebidensya o kumpirmasyon mismo mula kay Paulo at kay Kim, isa lang itong demolition job laban sa tambalang KimPau. At para mas lalong mapatunayan na walang basehan ang mga haka-haka, dumagdag pa ang mga nakaka-high blood sa kilig na moments mula kagabi. Grabe, huling-huli si Paulo na kinikilig sa straw na may mukha ni Kim. Hindi rin siya nagdalawang isip na mag-request si Kim na magpicture sila sa food truck. Agad-agad pumayag ang aktor. At ang pinaka-highlight, kitang-kita nga natin yung video, diba? Na pinayungan ni Paulo si Kim. At take note, sabay pa silang pumasok sa iisang tent. Kung promo lang ito, grabe naman sa effort at dedication, diba? Alam nating lahat na sa estado na nga ng karera ni na Kim at Paulo, hindi na nila kailangang gumimik para lang pag-usapan. Hindi ito scripted, hindi ito acting. This is real. Hanggat walang ibang pahayag na nanggagaling mismo kina Kim Chiu at Paulo Avelino, tayo mga solid KimPau fans ay mananatiling naniniwala sa kanilang relasyon. Pero ano ang inyong say mga ka-trenders? Genuine closeness o promo nga lang ang nakikita natin sa KimPau? Drop your thoughts sa comment section. Next topic naman tayo mga ka-trenders. Nagtrending na naman ang isa sa mga recent posts ng ating Chinita Princess na si Kim Chiu sa Instagram. Todo aura kasi ang nasabing aktres bilang pagdiriwang ng Chinese New Year at talaga namang napakaganda ng kanyang overall look sa kanyang all-red outfit. Makikita rin sa kanyang suot ang detalye ng malaahas na hikaw na nagbibigay ng kakaibang flair sa kanyang ensemble. Sa caption ng kanyang post, pabiro pang tanong ni Kim, "Chinese ba ako?" Napuno naman ng kilig at papuri ang comment section ng kanyang post. Maraming netizens ang nagsabi na super bagay kay Kim ang kanyang look at tinawag pa nga siyang Chinita Queen. Ang ilan ang nagsabi rin na ramdam na ramdam ang kanyang Chinese roots sa kanyang outfit. Kaya naman hindi nakapagtataka na umani ito ng libo-libong likes at comments mula sa kanyang fans at followers.
Samantala, hindi rin nakalampas sa mapanuring mata ng mga netizens ang tila sabay na pag-update nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa kani-kanilang Instagram accounts ngayong araw. Sa Instagram story ni Kim, makikita siyang busy kasama ang kanyang team, sina Miss Edith Fariñas, Jake Galvez, R J De La Cruz at Isaias, habang busy na nag-uusap. Ang chill vibes nila sa photo ay nagbigay ng idea na kahit nasa gitna ng trabaho, fun pa rin ang kanilang bonding. Si Paulo Avelino naman ay nagbigay din ng update sa kanyang broadcast channel kung saan ipinakita niya nga ang bagong pelikulang pinapanood niya. Ito nga ay may title na The Pit. Habang maraming fans ang nagiging curious sa bawat post niya, napansin din ng ilan na tila laging in sync ang kanilang mga social media activities. Ang komentong ay sabay nag-update ang magjowa ay nagbigay kilig vibes sa mga netizens, lalo na sa kanilang mga fans na kinikilig sa KimPau Tandem. Ang pag-trend na ito ng updates nina Kim at Paulo ay patunay na kahit anong simpleng galaw nila sa social media, ay todo suporta pa rin ang kanilang mga fans. Mukhang magpapatuloy ang buzz na ito, kaya abangan natin ang mga susunod na kaganapan sa kanilang buhay, on-screen at off-screen man. And that's it mga ka-trenders! Dito na po muna nagtatapos ang ating isa na namang trending video update. Salamat sa inyong pagsubaybay at pagsama sa akin hanggang sa dulo ng video na ito. Pero bago kayo umalis, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at i-hit na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. See you on my next video. Paalam!